Ayan, mega mega love shoutout po. Kausap po natin si Mami Oli. Ayun, no. Bubuksan po natin yung blessing na galing po kay Mami Oli in Canada at kay Daddy Yo. Daddy Brian, shout out po. Ayan po yung box. Sige, umpisahan mo na. Baka tirahin pa ng iba yan. Ayan, Mami Oli, maraming salamat. Ito, kakwentuhan natin din siya ngayon. At nakalimutan na po ni Mami Oli kung ano yung laman. Shout out po, Mami Oli. Upload ko kayo sa YouTube at Facebook. Ayan siya, ayan. Ayun.
Sige, tignan niyo kung anong nilagay. Baka mga basura.
<laughs> At titingnan po natin, baka may kapit. Baka po nahiyagis ni Mami Oli yung kapit-kapit na dollar dito. <laughs> Charot lang po, charot lang. Ayan, buksan po natin. Bakit dumidilim?
Yan, maliwanag man.
Ayan. Apa. At kakwentuhan po natin habang binubuksan.
Yung ano, yung cellphone mo. Yung naka-messenger sa akin, doon mo iharap sa kanya.
Apo. Teka lang po. Eh po, kumuha po tayo ng isang taga-bukas. Ano po ito? Homeless po sa kalsada.
Dapat sa gitna yan eh. Nasa gitna para mahiwa yung ano.
Ito, paikot. Hilahin pang konti dyan. Sandali lang po. Ayan, bubuksan na po natin.
<laughs> Kawawa naman, ang liit-liit pa naman niya. Hirap mag ano.
Nakakuha po tayo. Nakakuha po tayo ng isang taga-bukas po. Isa po itong homeless. Palaboy po sa labas. Kala siguro may magkakaroon siya dito sa bubuksan po niya. Ayan, unboxing po natin.
Nagsarado talaga kayo ng pinto. <laughs>
Opo, sinaradi. Ayan si Mami Oli, napansin pati po yung pinto. Ano din po, minsan-minsan din po, eh, kailangan din po.
Talagang kayo lang.
Opo, damay-damay.
Malapit mo na.
Ayan.
Malapit mo nang mabuksan, boy.
Ayan, unboxing po tayo. Oh, alisin mo na yung plastic. Ayun. Eh, nakikita niyo po ba, Mami Oli?
Oo.
Ayan.
Tama na yan. Huwag mo hilahin. Hindi mo yan kaya.
Ayan, ganyan na lang. Yung electric pan, ilahin pa atras konti doon. Ayan, mag-unboxing po tayo papunta ron.
Mabigat siya. Mabigat yan sa kanya.
Oh.
Yan, tama na yan.
Oh, yung electric pan, ingatan mo.
Yan.
Tabi mo muna yung kutsilyo.
Okay, tingnan mo kung anong mayroon.
Ayan, mga mami, Mami Oli, eto po, bubuksan na po natin. Pero kakwentuhan natin si Mami Oli, ayun, no. Oh, ayun, oh. Game.
Kasi ano.
Dahan-dahan yung angat. Oh, tupi mo dito. Nako.
Dollar.
Nako, ang dami. Ayan po ang pagmamahal po ni Mami Oli. Ayan, tupi mo muna. Unboxing. Isa-isahin mo dito. Hoy. Nako, may pang-ulam. Nako, may pang-ulam po si Kuya Au. Oh, sarap.
Puro ulam muna unahin.
Dapat baka madurog yung cellphone ko dyan.
Ih! May flashlight ka pa ya.
May flashlight. Dapat naka-steady. Ayan, Mami Oli, eto na. At guys, iayos mo. Iahon natin. Dahil may malulusaw daw dyan. O, ipatong mo na rin. Ayan, meron din tayong bag. Aba, may sapatos. Ayan po.
May sapatos na nanay dyan.
Oh, yun. Eh, babalik po siya bukas eh. Bukas ng, o mamayang bukas sa madaling araw. May tumawag yung kanyang barok doon sa kapraso niyang ano. Naku, magtututbrush ng madalas si Kuya Au, oh.
Dalawa yung sapatos ni Mama.
Yan. Ito po, ina-unboxing po natin yung box po na galing kay Mami Oli in Canada at kay Daddy Yo. Ayan po, punong-puno. Siksik, liglig at umaapaw pa.
Dalawang kape.
Ayan, marami na pong kape.
Uy, ano to?
Si Kuya Au.
Bango ah. Kabango.
Ayan, Mami Oli, maraming maraming salamat po talaga. Hindi ko pa sana ito bubuksan pero binuksan ko na rin.
Tunaw na yung chocolate.
<laughs> Baka malusaw daw po yung chocolate, sabi ni Mami Oli. Yung kakwentuhan din po natin siya sa Messenger. Yan.
Uy, may pakwan ata.
May pakwan.
Melon.
May ano yata dyan eh, may nuts.
Iayos mo muna doon. Ayan, may melon daw. Iayos mo muna yung mga damit.
Uy, may laruan pa yo.
Ano bang laruan?
Oh.
Sige, buksan mo. Laruan, ah.
Sabi ko sa'yo kung ano-ano sinasaksak ko dyan.
Ayan. Ito pong laruan sigurado pag-aagawan to ni Oblang. Ito po, Mami Oli, marami.
Yan, mga pagkain.
Mamaya mo na buksan yan.
Mga pagkain yata yan.
Tabi mo muna rin. Ayan. Ayan.
Saan ba ito lalagay?
Dito muna sa tabi.
May Colgate pa. Kadaming Colgate.
Ayan po. Puputi ang ngipin ni Kuya Au ngayon. Ang dami po natin toothpaste.
Mga damit yata ng
Uy, ito pa yun.
Oh, sige.
bata.
Kaangas na ito.
Aba, ito yung laruan ni Mami Oli doon. Ayan.
Uy, tamo, may pang-breakfast ka na yo.
Ang pang-breakfast.
Nilalagyan niya ng ano eh.
Ano?
Gatas ata o tubig.
Gatas. Ang gatas.
Gatas, ah. Ayan po, meron tayong pang-merienda ulit. Ayan.
May Barbie.
Yung pambata, pambaby. Tabi mo muna itong, patong mo na ito sa isang wheelchair yung mga ganyan. Ialis mo yung, ano ba yung nakapatong na yan? Silip mo muna.
Ano yan, pambata? Damit yan na pambata?
Ito po, may opo, pambata.
Ba't parang may nakita kubra?
Ay, maliit.
Ayan na pag pumunta.
Ah, mali.
Oh, pang-baby, pang maliit. Tatabi natin ito muna.
Bango. Bango ka na ito.
Ayun po, inaahon.
Inaamoy niya eh. <laughs>
Ay.
First time ata magkaroon ng amoy imported tong
<laughs>
ito pong katulong po natin, homeless po ito.
Eh. Labas.
Ala akong makatulong mag-open po ng box ni Mami Oli.
Eh, pambata din ah.
Itabi mo yung ano. Doon mo muna i-shoot yung mga maliliit pambata dyan sa basket. Tsaka ito, para tutupiin natin. Pang-baby po pala eh. Magawang bakla na lang si Alvin.
Si Calvin.
Ito pambata.
Ay, si Arvin.
Yung pambata isa. Itupi mo.
Ay.
Ito yung mga pambata para hindi ano.
Ito, pambata.
Ayan.
Wait lang, eh, may nakuha din ako dito pambata.
Ayan. At ayan po, ang dami. Ayan po sa wheelchair. Ayun po. Isang basket na po yung nailalagay natin.
Daming Colgate.
Ayan, daming Colgate.
Colgate.
Ayan.
Colgate.
Malamang po ito, Mami Oli, eh, baka sabihin nung nung taga-bukas ko din eh, baka naman. Ayan, <laughs> maraming salamat po, Mami Oli, at ang dami. Talagang makakapag ano po tayo. Ayan, may sabon.
Daming box.
Daming box.
Baka na to.
Baka mabilis yung kamay mo, baka may dollar na nakaipit yan eh.
Mystery box. <laughs>
Maibulsa mo agad.
Wala akong bulsa.
Hindi, charot lang po, charot lang. Ang dami.
Medyas ko to.
Hindi, patong mo muna yung mga damit, iayos mo.
Pambata.
Tapos itutupiin natin ayos.
Uy, may nasira.
Ano yung nasira?
Oh, may tumapon na ang sopas.
May nabutas?
Oo. Oh.
May...
Ito nga, ayaw ko
Huwag mo. Inipiga mo. Tingnan mo kung saan. Ayun po. Oh. Gilid mo din.
Hindi oatmeal nata.
Oatmeal, oatmeal, oatmeal lang.
Dami.
Ayan. May merienda na po tayo sa pagpupuyat. May pasta, gatas. Ayan.
Mamang, pag may Colgate, may sobilyo.
Ayan, magtututbrush po tayo.
Uy, eto bukas.
Ay, ano mo, ipit mo sa, ipitan mo. May nabutas. Ay, tayo mo na lang muna dyan, itupi mo.
May cellphone ka ba dito? Ano to?
Ay, bawal sa'yo yan. Na rin eh.
Peanut.
Chocolate. <laughs> Ano ba yung peanut butter?
Eh, peanut butter po, laki oh. Wow, sarap.
Nandiyan yata yung chocolate dyan sa may container.
Ayan, ano yan? Teka, dini.
Chocolate.
Huwag mo nang pag-amoyin yung amoy.
Ayan, parang
Yung amoy.
Pwede. Etong baso to, buksan ko na.
lagyan mo rin ng gatas.
But, hindi na. Ano yung laman? Tingnan mo yung box. Ito, mabigat yan.
Mabigat. Buksan ko na.
Baka, meron pong box na isang mabigat.
Sige.
Ayun, oh. Hindi na bubuksan, iangat mo na lang din muna.
Buksan mo, may laman yan.
Oh, buksan daw. Do you hear that?
Hindi, iyahon mo ta para mailihis yung isang karton.
Hindi yata niya makayang ihahon.
Mabigat nga.
Ah.
Oh, dumudulas nga sa kamay ko.
Mga,
Ay, kaya pala.
Buksan mo na lang sa loob.
baka bumagsak.
Ala, nabagsak.
Ay, ilihis mo muna yung karton eh. Baba mo.
Wala, nakaipit eh.
Yan, unboxing po tayo. Ayan.
Doon ko na lang kaya buksan to.
Isipain mo konti yung...
Nakaano nga yan, oh.
Ay, ayan. Ayan.
Wala na siyang paglagyan. <laughs>
Nangangalaglag na po. Ito, more coffee. Baka mahulog.
Ibabagsak.
Baka mahulog. Diyan na lang sa lapag. Idasok mo yung karton. Ito, meron pa pong isang unboxing po sa loob.
Kaya mong bitawan.
Yan, Mami Oli, maraming maraming salamat po ulit. Wala akong masabi kundi po maraming salamat.
Buksan ko na.
Buksan mo ulit. Another box po ulit. Dapat may nagbibideo rin ng patayo eh.
Ngayon yung sombrero,
Nandun po, nasa basket yung sombrero. Sa ipasasabit ko. Teka lang po.
Yung cellphone.
yung bag.
Mga mas... Oh, ayun po, may bag. Open ulit, another box. Baka may mahiwa.
Wala.
Ayun.
Papel lang. Okay, ito na nga.
Ayan, nagmamadali na po yung nakuha po nating taga-bukas.
<laughs> Makakain na ng chocolate.
Kala niya po kasali siya. Ito po yata kailangan ng gatas nito.
Uy! Eh, kalendaryo lang pala yung nahiwa.
Ayan.
Ah, wala lang yung takip.
Ayan po.
Anong meron?
Ito po, mga damit.
Kala ko cellphone.
Ayun, mga ano po. Special cookies po ito.
Ah, mga
Oh. Ayan po.
Halos mapuno po itong aking higaan. Ayun, puno na rin yung basket. Ay, ito pong baby.
Spam.
Oh, daming dilata. Kaya po pala mabigat. Rin, tabi mo rin. Ayan. Tapos ibabalik po natin uli mamaya ito sa box para hindi maubos. Kaya lang dami.
Ito lang pala.
Para po hindi maubos agad.
Tapos tapean mo ulit, matuyo.
Oh, tetape. Ano yan? Ano isa na yan?
Sabon ata. Ay, sugar.
Sugar, o yun. Gilid mo ron.
Matigas.
Huwag mong ganunin, mabubutas. Dito lang muna ipatong.
Charge.
Yan.
Yay. Yung cellphone, no?
Mag-uulam na kaya tayo nito?
Sige, luto na kita.
Hindi. Tatabi lang po muna natin at
Charot! Sabi niya.
tuwang-tuwa ito si... Oh, yan, may nakabalot. Baka...
Oh, ops, ops, ops.
Oh.
Dahan-dahan.
Baka mababasag yan. Oh, yun na nga, kape.
Kape na nga.
Makakape.
Oh, mababasag. Tabi po muna natin ulit.
Wala ko si...
Ayun. Another kape po ulit. Ala, dito po tayo sa higaan na nag-unboxing. Puno na, full tank.
Puro spam. Dami mo.
Tapos eto po, dami.
Uy, mamang. Oh.
Baka mabasag.
Wala ko cellphone.
Eh, yung paglalagay lang po pala sa box, isang trabaho na, ano?
Kape. Ito, mga ano to, sabon.
Ano sabon?
Sabon, dab. Hulaan ko, dab. Dab to. Ay, hindi. Ano to? Irish Spring.
Sabon.
Ah, sabon, sabon, sabon.
Ayun na, tito mo. Ito na yung last. Sabi niya, pala. Cellphone.
Nandiyan sa container yung chocolate kuya, oh. Yung container ng blue.
Ayun, chocolate.
Yata.
Ayan, eto Mami Oli. Ayan na, napuno na. Tapos po, ayun pa yung isang basket na che-checking po natin isa-isa pa yon. Tapos ayun pa sa wheelchair. Tapos ayun po yung box.
Buksan mo yung blue, ang container kuya. May chocolate dyan.
Tapos po, may pangmalaka.
Para makatikim si ano.
Oh, do you hear that?
Eh, patong mo ulit din.
Can I taste it, the chocolate of the Canada?
Ay, dakantang loko-loko, nag-i-English ka pa.
Ng Canada. <laughs>
Dito muna sa wheelchair, puno na doon.
Ayan, eto pa po, may isa pa tayo. Iilis mo muna yung mga damit na maliliit na yan. Ayan, ako, eto na. Eto na po yung hinihintay niya.
Pagkain.
Bawal sa yung matamis na hike ka eh.
Hindi ako ay. Uy, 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 uy.
Ayun.
Chocolate.
Ayan, Mami Oli, eto na. Eto na. Ayan.
Halos napuno po yung aking higaan. Tapos, ayun pa po sa wheelchair. Ayun pa po sa basket. Ayun. Lapit mo rin yung basket din. Hilahin mo. Kuhaan mo yung balanggot dyan. So, ito. Shortpet. Ayan. Ayun po yung pinaglagyan, yung box.
The hot
Dalawa yan, dalawa. Kaya, yan, Mami Oli, maraming maraming salamat po.
horror.
At eto na po yung pinagkaabalahan nyo po na ipunin sa box. Wow. Ito, may bago tayong, oh, di ba? Bagay. Lapat po yung ulo ko rin niya.
Ganda.
Kaya pala nakapagpagupit ako. Baka masira mo naman. Nasira mo na nga.
Ish. Eh, nakabit na.
Ayan.
Puno ah.
Teka lang po, teka lang po.
Dalawa yata sapatos.
Dalawa kayo. Ayan, ito po.
Isa ko.
Ito po, ayun nung ating in-unboxing na bonggang-bongga. Ayan po. Ayan po yung higaan ni Kuya Au at malamang mapupuno ang kusina. Tapos po, meron din tayong isang basket galing sa box. Ayan. Punong-puno. Ayun pa yung iba sa wheelchair. Tapos, ano kaya uunahin kong kakainin po dito? Tapos marami tayong kape din. Tsaka ito.
Ano to?
Bihira ka.
Buksan mo yan. Chocolate yata yan.
Apa, ito yung chocolate.
Buksan mo yan. Ano? Yan, yan. Buksan mo yan hawak niya. Yan, yan. Buksan mo yan.
Oh, saan mo nakuha yan?
Chocolate.
Nung nilabas ko, kabigat nga.
Chocolate yata yan.
Bawal sa...
Nakatape lang yan eh.
Tapos may toothpaste. Huwag mo nang basta-basta buksan. Baka maubos agad yan.
Hindi, dahan-dahan lang.
Ayan, ito po. Meron din tayong isang puno po ng tsokolate. Ito, hindi ko maiangat. Ito. Ayan, ito po. Meron. Ayan, tsokolate. Ito pa po.
Nag-i-snow ba doon?
Hindi naman pala. Ay, medyo lumambot lang pala. Ah, oh, na on. Tumalsik na yung kutsilyo. Ito pa po. Ito pa po.
Ay!
Chocolate ba?
Opo. Ano, M&M?
Eminem.
Ah, ayan.
Ayan.
Meron pa sa ilalim, oh.
Ah, ito marami. Ah, maraming ano.
Ito, pera, malaki.
Ano yan?
Parang 10.
Ayan, may pera ka na.
Pera ba yan?
Parang 10.
Oo nga.
<laughs> Ayan, may pera ka na.
Oh, pera yan.
10.
Ilagay mo tsokolate yan. Ayun, ay.
Yan, ayan po, maraming maraming salamat ulit, Mami Oli. First time to, napuno halos. Lapit mo konti tapos magpapapicture po tayo pang thumbnail. Umaandar ba yung video? Ah, umaandar. Ayan, Mami Oli, maraming maraming salamat. Ito po yung unboxing po natin. Ang dami. Natin. Yung magulong abubot ni Kuya Au, ay kwarto ni Kuya Au.
Yung blue, anong laman ng blue? Yung plastic na blue, anong laman?
Nasa yung plastic na blue, Chester. Ito.
Yan ang sa'yo. Hindi, yan ang sa'yo. Yan, yan. Yung container.
Chocolate. Ang chocolate po. Meron pa ba isa?
Chocolate?
Ayun.
Yan yung blue na.
Ah po, mga chocolate po ito. Meron pa bang, may box pa ba dyan, Chester?
Hindi, nandyan sa'yo. Yung blue ang takip, yung transparent.
Ito?
Ah, ito, yung takip po ba na to?
Yan, yan, yan.
O, mga tsokolate po yung laman.
Buksan mo yan. Ah, chocolate.
Ayan,
Ayun. Hindi to, na hindi to na?
well, medyo malambot na po. Ikukan ko yung mga pwedeng ilagay po sa ref para hindi masira. At, ito pa, ang dami pa pala.
Ah, tumigas. Napatikimin naman yan, Lester, ng chocolate.
Ayan po, walang mapaglagyan. Hindi po, na-hype siya sa matamis eh.
<laughs>
Ayan, eh, papasalamat na po tayo, Mami Oli. Maraming maraming salamat. Daddy Yo, salamat po, Daddy Brian. Tapos dun po sa mga nagmamahal po kay Kuya Au, maraming salamat. Ayan, Mami Oli, mahaba-habang walang tulugan to. Ang daming kape, may asukal, may tsokolate, at may ano pa, yung mga, ano yung tawag dito? Oatmeal po ba yung tawag dito? Yung mga lalagyan po ng gatas.
Oatmeal. Para sa umaga, breakfast.
Ah, para sa umaga, kumakain ka rin ba nun?
Oo.
Bawal sa'yo yan.
Cereal.
<laughs> Eh, cereal. Tapos, ayun, muli, nagpapasalamat po tayo ng bonggang-bongga. Mami Oli, maraming salamat po. Yan, shout out po sa ating lahat at sana andyan po palagi kayo. <laughs> At pasensya na po, nadadagdagan yung gastusin po ninyo nang dahil sa pakikipagkaibigan ni Kuya Au po sa inyo, sa mga nagpapalipad, sa mga nagtatambay, at sa mga nanonood po nung pabalagbag na video ni Kuya Au. Maraming maraming salamat po. Siyempre, hanggat kaya po ni Kuya Au, magpupuyat po ako. At hanggat hindi ko naman po hangad yung masyadong maraming kaibigan. Yun lang tunay na kaibigan po kahit na Umabot man lang po ng 10 yung maniwala kay Kuya Au, hindi po ako mapapagod at hindi hindi po ako susuko ano man po ang laban ng buhay. Kaya kakwentuhan din po natin si Mami Oli. Kahit hindi ko pa ito na-upload, alam niya na po yung nangyari. Ayan, Mami Oli, maraming maraming salamat po at sa uulitin.
Kuya Au, mag-ready na ako sa church.
Ay, day off po pala kayo ngayon, ano? Day off po pala. Sige.
Kami sa, ano, may event kami sa church.
Apo, apo. Sige po, sige.
Bye-bye na, Kuya Au.
Sige po. Bye-bye na po. Bye-bye. Ayun.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye na po. Ingat. Maraming maraming salamat po.
Yung sapatos na ni Nainay. Bye.
Sige po, sige po. Ayan.
Bye.
Bye-bye po. At magpapaalam na rin po ako dito sa aking pagbablog. Ayan. Alang mapaglagyan sa munting higaan ni Kuya Au. Full tank. Ayan po yung kinuha natin tagabukas. Tapos ayun po yung mga damit. Iya, ano po natin. Iaayos po natin siya. Kaya ayun, maraming maraming salamat po. At tingnan po natin, abangan po ninyo kung saan po makakarating tong ating biyayang natanggap. Siyempre, hindi ko po ito sasarilinin. Papatikimin pa rin po natin sila. At siyempre, lubos na nagpapasalamat si Kuya Au kay Mami Oli in Canada at kay Daddy O, Daddy Brian. Salamat po. Maraming maraming salamat. At ayun, sana magpatuloy pa rin po yung munting pangarap na nagbibigay saya po kay Kuya Au, yung sinasabi ko pong biyahe pagmamahal na nagpapasaya po sa akin, yung salitang salamat. Kaya maraming maraming salamat po at muli, mapapagod pero hindi po susuko. Paano po, sana kung may ibang makakanood po na to, sana mas maraming magawa pa po tayo. Basta kahit na hindi man po tayo kasing galing ng iba, pero balang araw po, gagaling din tayo. Ayun, ito po, iaayos namin po ngayon yung in-unboxing po natin. Full tank po, pati yung ano, ayun yung box, ang laki. Tapos, isang basket na punong-puno, nakapatong pa po sa wheelchair. Tapos, iaano po natin, iaayos. Paano po, maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat po. Hindi naman po tayo magpapakitang umiiyak. Siyempre, baka isipin po ng iba na baka nag-iinarte po ako. Pero wala po akong ibang masasabi kundi maraming maraming salamat po. Bye-bye! Mami Oli, salamat po at kay Daddy Brian.
Young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. Young once, but we live for it, we live for it, we live for forever.